Kaya, alis na ako. Chad, toy, babalik ako tayo ha. Good morning po sa lahat ng subscribers, viewers ng Byaherong Ligaw Adventure. Andito po tayo sa Marinduque. So, unang araw natin sa Marinduque. Isasaglit lang natin ng konti yung birthday ni Bayaw Johnny. Dito ako lumaki. So, pasadahan lang natin ng konti itong lugar na to kasi matagal na tayong hindi nauwi. Doon tayo sa may hanggang boundary. Itong Masaguisi is boundary po ito ng huling barangay ng Santa Cruz papunta sa unang barangay ng Torrijos. So ito po, within 100 meters makikita nyo po yung boundary ng Torrijos. So malapit po yan sa dito sa bahay. Within 50 meters makikita nyo welcome Torrijos. So ibang bayan na po ito ng Marinduque. So pasadahan lang po natin ng konti. Kasi matagal na po tayong hindi napunta rito. Matagal na tayong hindi umuwi. 12 years, I think 12 years. So ito yung boundary ng Torrijos at saka Santa Cruz. So ito, babalik na po tayo sa Masaguisi. Ito ang pinakabayanan. Sasadyain natin yung sinasabing tubong. So puntahan natin saglit yung tubong. Yun yung pagberde na kinakantahan. Kaya hindi ko rin alam yung sinasabing tubong. Dito po sa lugar na to, dito ako lumaki. Ayan, yung bahay ng teacher ko yata. Oh. Ayan, ito yata yung bahay ng teacher ko dati. Ito yung bahay ng aking ate Mading yan. Diyan ako naging tendero nung maliit pa ako. Kaya nakalimutan ko na mga pangalan nito. So kay Ate Idas. Kay Ate Idas. Ayan, ito yung bahay ng kapitan dati. So dito dati yung basketballan, hindi na pala sa basketballan. Barangay Masaguisi Elementary School. Dito tayo nag-elementary.
Nung elementary, tayo yung paboritong estudyante ni advisor Ma'am Rodil. Shoutout po sa iyo, Ma'am Rodil. Hindi ko po alam kung nasaan lupalop ko na po kayo. Masaguisi Chapel. Ayan. Andito po tayo sa may papuntang Kaybayo na banda. Dahan-dahanin po natin. Ayan. Malaki ng pinagbago niya. Parang lumiit yung lugar eh. Parang nag-shrink siya eh. Ito yung Kaybayo kung tawagin. Yan, iba na yung itsura niya. Wala na mga pilapil dito. Si Mar. Ang lakad po natin ay pupunta kay Bayaw Johnny sa Taytay, Santa Cruz. So isang barangay yung ating diferensya. Ang vlog na ito ay souvenir lang. Para may souvenir tayo kasi bukas pabalik na rin tayo ng Marinduque tuloy. Pabalik na rin tayo ng Maynila. 2 hektarya. Near Elementary School Highway. Okay. Oh, maganda na yung mga bahay niya. So, dala-dala pa rin po natin yung Aerox. Shout out sa lahat ng mga taga Marinduque. So, itong ating binabagtas ngayon, ito yung sinasabing Kaybayo. Dito kagabi, medyo tumatayo yung balahibo ko. Lalo na sa banda ron, yung bandang babaron. Kaya, isa ito sa mga kinakatakutan nung maliit pa ako. Ewan ko lang hanggang ngayon kung kinakatakutan pa rin. Pero sabi nila, mayroon pa rin daw. Ang tawag dito kay Kulit. Nakikita nyo naman po yung area. Shoutout po sa lahat ng mga subscribers natin dyan sa parteng norte. Nandito po tayo ngayon sa Kaybayo, dito sa boundary po ng Taytay at Masaguisi, Santa Cruz, Marinduque. Karamihan po sa mga daan dito sa lugar na to is mapapansin nyo mga sigsag. Yan, mga sigsag po siya.
Yan, dito tumayo yung balahibo ko kagabi. Dito sa lugar na to.